So may American theme sila kay pagwa mo sa gwa do ara do may something like ma-feel mo nga do ara ka sa America. <laughs>
So mga kabiyahe, ari nang ilang uh, lumpia Shanghai kag ang ilang uh, pasta mga kabiyahe. Mahaw ta mga kabiyahe. Siyempre, tilawan ta ang ilang pa- Italian pasta, no? Yep, Italian pasta. Red meat pasta. Okay. Siyempre, i-ano ta, mix. Hamot-hamot na. Actually, na ano ako, gina, ginamot ko sa asthma ko. Pero biskan hindi ko ka, gapungtan ako, mahamot man sa gihapon mga kabiyahe. Wow. Mahaw, mga kabiyahe. Yeah. Nag-umpok ang ano, ara si Chris mga kabiyahe. So, i-view ko lang sa akon mga kabiyahe. Mahaw ta. The first bite. Pag ko mga kabiyahe nga ari oh. Ila beef, damo-damo. Hindi siya gintipid mga kabiyahe. Namit. Ubos gid namon mga kabiyahe ang food. Tapok yun. The best mga kabiyahe. So kita kita buwas mga kabiyahe sa uma. So see you.